Mo ako ng sakit sa ulo eh. Hindi ko magets eh, putang ina eh. Sabi yung excuses mo, putang ina mo eh. Kesyo postpartum, kesyo buntis ka ulit. Kaya natatabibi ko na ako sa'yo eh. Lahat ng pag-a-adjust eh. Pati yung damit, hindi mo alam.
Usap-usapan ngayon sa social media. Toni Fowler galit na galit sa Galang sister. Matapos hindi ito gumising ng maaga para sa kanilang interview sa Toni Talks. Saad pa ni Mommy Oni. Excited umano siya at hindi nakatulog. Dahil para sa kanya, yun ay big event na first time niya umano ma-interview. Nagulantang kasi si Toni Fowler. Matapos gumising ito ng ten A M na hindi pa nakapag-ayos ang dalawang magkapatid na Galang sisters, hindi kasi umano nila alam na dumating na pala ang kanilang makeup artist at sumakit umano ang katawan nila kaya nagising sila ng tanghali. Ani naman ni Mommy Oni. Noong gabi kasi, nakiusap sila sa akin na samahan ko sila. Pero nung nakita ko sila na tinulugan lang nila yung interview ni Toni Gonzaga. At ako pa yung nanggising. Parang naisip ko masyado ko silang nabibaby. Parang hindi na ako mahigpit. Hindi kasi pwedeng palaging comfort zone mo lang. Naisip ko na hindi worth it ang oras ko. Kaya nyo yan, malalaki na kayo. Kayo na pumunta doon at hindi ko na kayo sasamahan. Parang hindi sila nagmamatured. Hindi sila nag-go-grow. Ang bagal pa din nila kumilos. Nang nakauwi na galing interview sa Toni Talks ang Galang Sisters, mainit pa din ang ulo ni Mommy Oni. Nang dumating na sila sa bahay ng Turo family ay agad na kinwestiyon ni Toni Fowler ang kanilang suot. Dahil hindi nga ito nagustuhan ni Mommy Oni. Saad naman ni Mommy Oni, "Papi, halika dito, ba't ganyan ang damit mo? Sinabihan kita glamorous diba? Hindi ko sinabing parang dancer na sasayaw ka. Di ba sabi ko papakita nyo sakin kagabi? Happy yung excuses mo na pipikon ako sa'yo. Kesyo postpartum, kesyo buntis. Lahat ng pag-adjust. Anong sabi ko sa inyo? Kahit magkaiba ang kulay, basta nagmamatch yung hitsura. Wala ako sinabing same color." Dito ay pinagsabihan nga, at pinagmumura ni Mommy Oni si Papi Galang. Dahil bakit umano sumusunod si Papi sa kanyang kapatid na si Paye kahit may tatlo na itong anak. Uminit ang ulo ni Mommy Oni dahil bata pa umano ang nasusunod. Nakakahalata na umano si Mommy Oni kay Papi. Pahayag naman ni Mommy Oni, gusto niya lang umano maging malinis ang kasuotan ng kanyang mga anak at magmukhang mayaman kapag may pupuntahan ang mga ito. Pagsasaad pa ni Mommy Oni, hindi umano siya makapaniwala, dahil tinulugan lang umano ng Galang Sisters si Toni Gonzaga. Kung hindi pa umano siya lumabas o nanggising, patuloy lang umano ang pagtulog ng magkapatid. Agad namang kinumpara ni Mommy Oni ang kanyang sarili sa Galang Sisters. Dahil kapag siya umano ay may trabaho, palagi umano siyang excited na pumasok, mag-ayos, lalo na kapag big event ang kanyang pinupuntahan. Thankful naman si Mommy Oni na na-interview ang Galang Sisters, malaki umanong karangalan sa kanyang pamilya na ma-interview ang Galang Sisters.